Hi guys, magandang hapon. Nandito ako ngayon sa G B R. May sumorder sa amin ng clutch lining. Anong lining yun, par?
G N M.
Na pang anong motor? Clutch lining ng N MAX. Tapos, binok namin sa ano, ah, pinadi-deliver namin sa Lazada. Gusto ko lang sa inyong i-flex kung anong nangyari. Tapos, kinancel ng Lazada. Ewan ko kung anong dahilan. Pero pagbalik sa amin, tingnan mo na yung itsura.
Ito ah.
Kung ano.
Oh, wala selyado.
Tika, oh. Ah, ganyan nung binalik. Ganyan, ganyan. Yan, ganyan. May ganyan na. Dati wala to, ito to. Dati walang fraggle na yan. Yan. Ngayon ito, hindi lang namin na ano doon sa naghatid na rider kasi may ginagawa kanina eh. Ngayon, ganyan na. Yan na. May ganyan na.
Ito, buksan natin ah.
Pero yung pag kinapa mo naman, kaya kapain mo, hindi siya totally, hindi siya lining pag kinapa mo. Malalaman mo naman kung lining kasi pabilog eh. Yan. So, bubuksan natin. Titingnan natin kung ano talaga yung laman yan. Kasi hula namin or duda ko, parang bato lang na nilagay. Sige nga, buksan mo par.
Oh, buksan natin ah.
Siyempre, si Boss Errol ang magbubukas. Oh.
Tignan natin yan, wala yan.
Ayan ha.
Ayan ah. Tignan nyo ah.
Ayan mga boss, tingnan mo.
Tignan nyo yung binalik.
Kaya ano lang natin kasi kadalasan nangyayari to eh. O-order sa amin.
Para aware lang kayo.
Oh, at least aware kayo sa mga nangyayari.
Ayan ah. Oh.
O-order sa amin, tapos pagbalik, tingnan mo yung itsura.
Tignan mo naman yung itsura dumating. Putang ina, bato.
Oh, tanang! Okay na, bato.
Bato ah. Oh.
Ayan ah.
Positive.
Ayan ah.
Bato.
So yun, bye-bye na guys. Joke lang yun, yung nasa huli. Bye-bye na. Siyempre, hindi natuwa yung bus ko. Alam mo, nakapag-face mask ng hindi oras, oh. Di ba?
Wala.
<laughs> Hindi na, hindi na, hindi natuwa.
Sana aware kayo ah, sa mga may nagtitinda ng shop. Ganito. Sana balot nyo na maigi. Pinapalitan bato.
Oh.
Ayan oh.
Yan. Hindi yan for content, ha.
Yan oh.
Tingnan mo, ang laki naman niya. Tingnan mo namang bato yan, ang laki, oh.
Yan, bato yan, bato.
Oh.
Oh. Asan yung catch dito? Hanapin pa namin.
Oh.
Dudurugin pa ata namin.
Yan guys, hindi yun tungkol sa, ano, hindi namin sinisiraan yung, ano, yung Lazada. Kaya lang, kumbaga, isa sa mga nagtatrabaho dyan, ano naman, ah, maawa naman kayo dun sa mga namumuhunan. Huwag nyo namang gagawa ng, ano, ng kalokohan.
Yes.
Tingnan mo naman itsura.
Positive.
Diba? May puhunan po yan. So yun guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. Oh, pagka nakita mo, pagka lining, oh.
Yan, ito laman yan ha.
Oh, oh.
Ito.
Diba?
Putang ina, ito. Ito, ito laman yan.
Oh, ayan, ayan. Ah. Nakita mo, pagka lining, ginawa ganyan. Pag hinipo mo naman yan sa ganitong plastic, so, sa ganyang plastic, makakapa mo na.
Talagang binuksan nila, no?
Pero pagka dito mo hinipo, kaya nagduda kaming bato, kasi parang pag ginanon mo yung plastic, ano, parang liit yung laman ng loob. So, ayan, parehas yan, oh. Parehas na tatak yan, oh. Lalabas lang natin, ha. Ayan, oh. Dito galing yan, sa shop namin. Ayan, parehas yan. Saka itong nandito ang stock, oh. Dito galing yan sa shop namin. Tingnan mo naman mga bossing kung magkano ang presyo niyan, one five fifty. So, tapos, pinadeliver namin, Lazada ang nakakuha nung order. Nung binabalik nila kasi cancel daw, eh tingnan mo naman itsura. Bato ang laman. Isang malaking bato. Kaya, mga kakalye, alam nyo na kung sino may kailangan ng bato dyan, ito, pwede to. Bahala na kayo kung paano nyo ubusin o kaya paano nyo ipukpok sa ulo. Kaya mga guys, naisipan ko lang video ang kasi wala nang ginagawa, eh, wala nang customer. Nakaalis na. So, parang nagdududa kami ron sa laman. Bakit pag hinipo mo, wala na yung ano. Usually makikita mo naman pagka lining, nakita mo yun. Oh.
Send yung video sa akin.
Nakita mo yung lining na yun, oh. Kaya ano ko.